Ito yung aking pinakamamahal na mga apo. Imagine, 6 years ago ko pa sila nakita. Yung tatlo kong apo. Yung biggest one namin ay si Sophia. Lucky na nakakapunta siya rito sa akin. Kaya nakakasama namin. But yung tatlo kong apo, si Lalan, he is 13 na. 7 years old pa lang siya nung huli kong makita. Si Shanshan, the second one. Ayan. Tingnan mo, ilang taon pa lang siya noon. 5 years old. At si Pinang, Diyos ko, ilang taon pa lang siya nung babyng baby pa lang siya. Kinikarry pa lang namin. But look at her now. 6 years old na si Pinang. Grabe, nakakamiss. Sobrang nakakamiss ng mga apo ko. Naku, please don't grow up so soon. Ang bilis nyo namang lumaki. Ang lalaki nyo na. Wala pa dyan si Oma. I miss you guys. I miss you mga apo. Mahal na mahal kayo ni Oma. Sorry. Nakakalungkot, di nakakauwi si Oma. Walang pamasahe. But soon, hoping to see you all. Dito na lang kayo pumunta sa akin. Love you. Hanggang picture na lang tayo muna sa ngayon. Love you. Lagi kayo nasa prayer ni Oma. Ang hirap. Ang hirap talaga ng malayo sa mahal sa buhay.